Nagpahayag ng kanya-kanyang reaksyon ang ilang mambabatas ukol sa naging pahayag ni Attorney Harry Roque na hindi patas ang kanyang pagkakadetine. Ang detalye sa ulat ni Cleizl Pardilla.
Uh, ang masasabi ko lang, uh, medyo parang siguro bawas-bawasan ni uh, Attorney Harry Roque yung paniwala na napaka-importanteng political figure niya uh, para sikilin yung kanyang freedom of expression. Uh, wala hong ganon.
Buwelta yan ni Surigao del Norte Representative at tumatayong chairman ng House Quad Committee Robert Ace Barbers laban kay Attorney Harry Roque, ang nooy tagapagsalita ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Angal kasi ni Roque, hindi umano patas ang trato sa kanya ng komite na nag-iimbestiga sa mga krimeng may kaugnayan sa POGO, illegal na droga at extrajudicial killings. Matatandang idinetain sa Kamara si Roque matapos ipa-cite in contempt dahil umano sa pagsisinungaling bakit hindi siya nakadalo sa pagdinig noong August sixteen.
Hindi po yan investigasyon tungkol sa POGO. Yan po investigasyon laban kay Harry Roque para mapatahimik si Harry Roque bilang boses ng sambayanang Pilipino. Bakit ako tinrato na kriminal?
Oh, napakagandang rehas nun, ha? Air condition, <laughs> uh, malambot yung higaan, may C R, may hot water.
Iniimbestigahan ang kaugnayan ni Roque sa nadiskubreng mga dokumento ng kanyang dating tauhan sa niraid na POGO sa Porac, Pampanga. Iniuugnay din siya bilang incorporator umano ng kumpanya na pagmamayari ng sinalakay na bahay sa Benguet kung saan natagpuan ang isang puganteng Chinese. Hirit ni Barbers, sagutin na lang ni Roque ang mga tanong na nauugnay sa kanya sa ilegal na operasyon ng POGO.
Kasi napakahalaga nung uh, hinahanap ng mga dokumento, napakala, napakahalaga ng hinahanap ng mga ng mga S A L N, trust uh, agreements, trust contracts, uh, audited financial statements. These are necessary documents na para mapatunayan na ang ang perang allegedly na ginagamit ng iyong uh, korporasyon ay hindi galing sa illegal na POGO. Huwag na sanang haluan ng politika ito.
Maituturing umanong treason o pagtataksil sa bayan ang mga naging pahayag ni Roque ayon sa ilang kongresista.
Kinakailangan manindigan, kinakailangan lumabas, kinakailangan tumayo dito sa EDSA.
It might it might also be treasonous, you know, uh, because he's now calling for a people's power to topple down to topple down the present administration. Hindi naman siguro tama yung ganun, di ba? I mean, uh, it's one thing to be able to uh, rally against the government. It is another thing to say, let us come together so we could be able to topple down this government.
To me, tama yon. That is seditious.
Uh, kikita naman natin na talagang uh, ini-encourage niya yung mga tao, eh, no? And um, that is subject to a different uh, issue or case that might be uh, filed against him. Pretty contemptible yun, no? And uh, if the uh, one of the members of the committee will uh, tackle that issue, uh, no one can prevent him from discussing it on, on the uh, Quadcom on the next uh, hearing on Wednesday.
Muling iimbitahan si Roque at si dating Pangulong Duterte sa Quad Committee hearing sa darating na Miyerkules. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.